So guys, arita sa mga panimalay. So nga rita sa pikas kini, wala pa siya na pinturahi. Apan okay na siya, may finishing. Imo ta nagilisan mo tsinelas kay dangog. Uy. Dangog imo tsinelas.
Dangog.
No? So ayan, wala pa na siya salog, wala pa siya kisame. Wala na siya salog, hamis na kaayo. Oh, di ba? Bongga na.
Lamisa.
Ang ilang kuan guys, hugasan, ang lababo na forma na pud siya. Apan wala pa na siya nahuman ha, kay skeleton pa ba ni siya kaayo. Oo.
Leo guys.
So ang atong mo ni siya ang atong banggera and ang diri sa side guys is ayan, wala pa nahuman ang atong CR, na na siya door, gipalitan na siya pero wala pa siya salog. No? Pero kuan na na siya sunod puhon. Himuon na pud na siya and ang sa palibot ani guys is nakuan na na siya, na finishingan na. Ay di ngari pa nahuman dapit, ngari dapit. No? So, mo ni siya ang kining front view. Oh my God. Ah. Ha? Tarang unya nga rin na punta sa Pikas Balay, no? Atong tan-awon ang Pikas Balay. Na na siya pintura guys, no? Diba? And oh my God. Oh my God. Ah. Wow, ay, ang labti. Wow, ang ganda naman dito. <laughs> Dali mo nga rin. Nindot kay guys. Niya ang CR diri. Ang CR diri kay gikuan na sad na na siya portahan. Wow, bongga. May with kisame na siya dito, guys. Ayan. And nakasemento na sa nila banggera diri. Ay, puyo lagi mo ah. Puyo, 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 puyo. Puyo. Nara na tagawas. Sulami na kayo siya guys, no? And ayun. Ayoko ma. Sana matapos na yan, no? Bukas. Or sa susunod na mga araw. Bye-bye.
Tato dinong oy.
Na nice kayo, no?